Yung role na o-offer nila sa'yo. So, nung tumawag sa akin si Gabby, kinuwento niya sa akin yung role. And ah, sabi ko, ang tagal ko nang hindi gumagawa na gay, gay role. The last time na nag-gay role ako, siguro mga twenty years ago. Ah, oo, kasi mga Andrew E.
Wow.
movies pa. So, nung pin-explain sa akin na magiging role ko, hindi siya yung gay na loud.
Mhm.
Hindi siya yun eh.
And at yung mga kapatid nating L G B T Q I A plus community nung twenty years ago, iba yung portrayal sa media sa ngayon.
Magdamit lang loud. Yeah. Correct. Ngayon, mas ano, gay ako, pero hindi siya loud. Mayaman ako, kasi ako may-ari nung uh, flower farm. And maganda yung magiging role ko dahil sa akin lalaki yung karakter ni Mutya. Ah, Sa, ang, mag, sa akin siya magdadalaga.
Saka hindi Saka sir, hindi siya yung kasi dati, di ba, pag gay roles, comedy lang siya, hindi root.
Hindi. Ah, ito fifty percent ah, comedy pero fifty percent oo, drama siya, drama siya.
Drama.
Buti available po kayo for the film.
Yes, ah, we nag-shoot naman kami August eh. Nung ah, ni- inumpisahan ko tong movie, patapos na yung taping namin nung season one ng Walang Matigas na Pulis.
Yes.
So nung tapusin ko tong movie, doon pumasok uli yung second season ng Walang Matigas na Pulis. So eksakto siya. And in between ng ah, Walang Matigas na Pulis and this movie, ah, I was shooting Bad Boy three with Robin Padilla.
Hmm.
Grabe nga dahil nagkasunod-sunod yung project ko eh, di ba? Tsaka magaganda yung project ko, di ba? When Mad
So, ang bongga ng career mo ngayon, Dennis.
Oo, di ka na bakante.
Yes. Yes. For the past six months.
Wow.
Mga seven months.
So, Dennis, kumusta ang puso mo ngayon? Gaano ka
Okay naman, ah, may girlfriend ako ngayon.
Oo, alam na. <laughs>
Pasensya na kayo ha. May girlfriend ako ngayon. <laughs>
Ano, wait lang, i- iba pa to sa,
Hindi, hindi, masaya ka ngayon sa lahat ng bagay?
Ah,
wait lang, iba pa po to sa baby mama ng mga anak niyo sa Australia.
yeah, ah, I got separated noong ah, twenty twenty. So my ex-wife uh, brought uh, my children sa Sydney. Ah, yung panganay ko, si Gavin, is already eleven. Tapos yung bunso ko, si Maddie, is already six. So for the past uh, three and a half years, doon na sila nakatira. Kaya medyo madugo ang labanan dahil medyo mahal ang child support. <laughs> Dahil mahal ang dolyar eh. So ang child support ay Australian dollars din. So awa ng Diyos, I'm able to support and I'm able to send them yung kanilang monthly child support.
So, so yung monthly child support mo, dollars?
So okay ka, Dennis?
Australian dollars, yes, yes.
Wow.
Australian dollars.
Pero yung mga bata na lang naman, Dennis, ang sinusuportahan.
Yeah. <laughs> Oh, kasi ano, eh, hiwalay na kami. So, yun, ah, kailangan ko silang i-support ng, ah, tuloy-tuloy at, ah, consistent kasi, ah, nag-a-apply ako ng Australian visa para madalaw sila.
Madalaw.
Eh, 'pag bad shot ka sa <laughs> embassy, hindi ka mabibigyan ng visa.
Sir, maganda naman yung paghihiwalay niyo nung Nag-usap ng maayos.
Yes, maayos naman. So, maganda naman yung co-parenting namin and, ah, regular ko naman sila nakakausap ng video call. Pero siyempre mga one, ah, this past two years talagang inaantay na ako ng dalawang bata na madalaw sila. Kaya lagi akong
Naging
Dennis, Dennis, rel
tina
close ka talaga dun sa dalawa?
ah.
Sobra, sobra.
Ano po yung ano, ano po yung natutunan niyo sa hiwalayan niyo dito sa baby mama niyo na 'to as opposed to, of course, your first?
Parang pasigaw na pag
Well
Yung character development niyo lang dun.
Yung yu yung character development, ah, madali, eh, madali.
Oo, kumbaga kasi ngayon parang o ngayon monthly binibigyan mo talaga sila.
Sige, yeah. Ah marami, marami kang ah, bagong natutunan sa buhay and, ah, kumbaga yung mga dati mong nagawang pagkakamali o pagkukulang parang sana mabawi ko this time, parang gano'n. So, awa ng Diyos, ah, tuloy-tuloy ang trabaho, so tuloy-tuloy din yung support.
Dennis, so malaki ang difference ngayon, would you say, ng relationship mo sa dalawang anak mo na nasa Sydney, dun sa mga, ah, ibang anak mo, oo, na
Anak ko nandito.
Hmm.
nandito? Kasi, at saka,
Alam mo yung mga anak ko, kung sino pa nga yung nandun sa abroad parang siya mas madalas ko pa silang nakakausap, although hindi ko sila mahawakan, hindi ko rin sila mayakap. Pero I hope itong mga dadating na months dahil nagsimula na nga na nung birthday ko, nagulat din ako dahil gabi na nung ma-receive ko yung text. Nung una nga hindi ko alam, sabi ko it number pa ba number pa pala niya 'to.
Mhm, mhm.
Hmm.
Oo, oo, number pa pala niya 'to.
So, hindi niyo inasahan talaga, nagulat talaga, oo.
Ah, oo, hindi kasi mga ilang years, oo, tagal.
Mahaba Mahaba
so hindi
Hindi ako nakaka
po bang
nagdire-diretso yung text nyo ni Julia? Hindi nag, after that?
Hindi, ah, nag-text lang siya, may short message siya may short message siya ro'n, tapos sumagot ako, ta's meron din akong short message, tapos yung short message ko, ang sinagot niya sa akin ano lang, icon ng heart.
Oo. Tapos? Ah, kumbaga, end na ang chika.
Oh,
Mm.
Ah.
icon na heart.
Oo, oo.
So, ang isinagot ko heart din.
Yun na yun, oo.
Pero sir, after that nagka-text pa kayo uli o nagkausap kayo?
Hindi pa, hindi pa.
Okay. Pero,
Ah, hindi na po natuloy?
Oo.
Hmm.
Kailan po yun?
Dennis, meron ka bang conscious
Ah.
Kailan?
effort ngayon na parang kung ano man yung nangyari before dun sa mga anak mo kay Marjorie, of course, and this time dun sa mga anak mo na nasa Sydney, ah, para hindi mangyari uli
Yes.
Hindi maulit.
yung, ah, oo, yung naging relationship niyo?
Maulit. Hindi siya pwedeng i-compare, eh, kasi ano 'to, eh, ah Nung maghiwalay kami ni Marjorie, si Julia was already ten.
Okey.
Eh, this time ito nung maghiwalay kami si Gavin is only eight, eh.
Hmm.
So, mas younger pati siyempre yung utak mas bata. Magkaiba, magkaiba yung
Dennis, nai- naiyak ka nung nabasa mo yung message?
Actually, hindi ko alam bigla na lang tumulo yung luha.
Oo.
Hmm.
Sir, are you hoping na after po Julia, sila Claudia, sila Leon sana makipag-communicate na, oo.
Oo, sumunod. Yeah, so eh, I'm sure naman siguro nalaman din naman ng mga bata. Siguro nalaman din ni Claudia tsaka ni Leo na na ate texted papa.
Nag-text.
Pero sir, si Leon kasi sa interview ko before talaga sabi niya, nami-miss niya talaga kayo, eh, nabanggit niya rin po yun.
Yes, I o eh, oo naman. Kumbaga si Leon yung huli kong nakausap, eh.
Mhm.
Siya yung huli kong nakausap na Tsaka lalaki yun, eh, 'di ba? So, <clears throat> talaga nami-miss ko siya.
Dennis, sorry for asking this, ah. Ah, 'di ba sa tingin mo, okey lang kaya kay Julia na you talk about yung pagte-text niya ngayon? Kasi 'di ba par 'di ba parang ano
Hindi ko alam, hindi ko sure. Actually, ka kanina kanina ngang umaga, sino ba kausap ko? Tatanong ko pa nga lang kay Tito Jun. Gusto ko tanungin nga kay Tito Jun dahil dalawa o tatlong reporter na nag-text sa akin na sabi sabi niya, "Dennis, okey lang ba mag-react ka dahil nabalitaan namin
Mhm.
Na
na nag-text sa'yo, nag-greet sa'yo nung birthday mo." So, tinatanong ko sarili ko, okey lang ba na sabihin ko sa mga press na nag-text siya?
Mm.
Sabi ko na hindi ko alam kung tama pero ah, yun ang nararamdaman ko na okey naman na malaman ng tao na nag-text
Yun ang nararamdaman mo?
Mag-share lang kayo.
siya sa'kin, 'di ba?
Oo, po kasi nung hindi
Parang proud ka lang, gano'n.
Oo, proud, ah, oo, proud ako.
siya nagte-text na name-mention mo, eh. So,
Oo, but
Proud.
ngayon nag-text na.
yung yung maturity kasi nun 'no 'no, to to actually kahit na first breakup in the past, tinext ka ulit niya.
<chuckles> Taas mo lang na sabihin.
Ah, right now, what will you do different this time na na maayos kayo?
Kaso yun na nga. Ayun na yun.
I think I should talk to her more privately.
Hmm.
Kasi hindi ko alam kung yung mga numbers nila existing pa.
Ah.
Mm.
Tapos may nagturo kasi sa'kin na dun sa mga social platform na hindi mo malalaman naka-block ka.
Hmm.
Kasi meron yatang mga pinipindot dun na hindi mo alam kung naka-block ka, pero actually naka-block ka. So, there was a time na parang hindi na muna ako magre-reach out kasi palagay ko naka-block ako.
Hmm.
So, hindi ako kaya nga lagi lagi nila sinasabi sa'kin "Ba't di mo tawagan, ba't di mo i-text?"
Hmm.
Kasi tinry ko din naman noon yun. Eh, kaya lang nung wala akong reply na nare-receive, so sabi ko baka kako naka-block or hindi nila nare-receive.
Hmm.
That's why I always greet them sa special occasion, Christmas, New Year, birthday, ah, Valentine's na binabati ko lang sila usually sa Instagram ng greetings ko.
And I'm already sanay na walang reply, so sanay na ako.
Walang reply.
Oh.
Kaya nagulat kayo 'no, sumagot?
Na may kusang loob.
Kaya nagulat ako na, oh, binati ako nung birthday.
Wow.
Kung mapapanood po kay nila 'to ngayon, siyempre kung mahirap sila i-reach, ano po yung gusto niyong ma maparating?
Na sana 'pag naggi-greet ako, mag-reply na kayo sa'kin.
Hmm.
Yun lang.
So would you say na yung gre- yung text ni Julia yung pinaka-best gift mo nung birthday mo?
Yes. I cried, eh.
Hmm, hmm.
Hmm. Sir, kanina napag-usapan ano yung kasal? Kasi bali-balita nga yung napag-uusapan na yung kasal ni Julia at ni ni Gerald.
Yes.
Nagkakasal na ba kayo ni Gerald uli, hindi na?
Hindi pa. Ah, the last time na kausap ko siya sa telepono pa mga twenty Kailan ba sila naging boyfriend? twenty eighteen ba?
twenty twenty-one.
Na maging boyfriend? Hindi, before pandemic.
Pag matagal pa o bago pa mag-pandemic.
Ayan na baka baka mag
Ah, before mag-pandemic
Parang three years sila tumamang
Before before
yun.
dating eh.
twenty
No, that
pandemic pa, yeah.
nineteen?
movie, anong movie yun sa Japan?
Baka magalit.
Hmm. Between ano yun?
No, no, anong year yun, yung movie nila sa Japan?
Kaya nga
Oo, 'wag na.
Hindi, before pandemic yata yun, 'di ba?
Oo, before pandemic.
Oo, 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 oo. So, ibig sabihin sir.
nineteen, twenty nineteen.
Hindi.
Baka maga.